Ito ang marigold. Alam niyo ba ang marigold ay nakakagamot ng iba't ibang uri ng sakit? Kaya alamin natin sa video na ito kung ano ang mga sakit na pwedeng gamutin ng marigold. Ang marigold ay isang ornamental plant. Maganda itong pambakod, pang-display sa ating mga bakuran. Pero alam niyo ba na ito ay may malaking benepisyo sa ating katawan? Ang dahon, ang bulaklak at ang mga ugat nito ay pwede natin gamitin upang malunasan ang ating sakit. Dahil ang marigold ay nagtataglay ng vitamin A at vitamin C. Meron din tong anti-inflammatory, antioxidant, antibacterial, antiseptic at nagpapalakas ng ating immune system. Narito ang mga ilang sakit na kayang gamutin ng marigold. Sakit sa balat, infeksyon sa sugat, infeksyon sa mata, ulcer, menstrual cramp, bronchitis at lagnat. Magpakulo lamang ng bulaklak at dahon nito sa 2 tasang tubig at inumin ito araw-araw. Ngunit alam nyo ba na ang marigold ay hindi lamang panlunas sa mga sakit? Dahil ayon sa pag-aaral, ang marigold ay natuklasan na mayroong isang kemikal na tinatawag na nematicide. Ang nematicide ay isang kemikal na pumupuksa sa nematode. Ang nematode, ito yung mga insect o mga uod na pumapatay sa ating mga halaman. Mapapansin natin ang mga halaman natin na nalalanta at ang mga ugat nito lumulobo at nagkakaroon ng mga bukol-bukol. Yan ay ilan lamang sa mga benepisyo na pwede natin makuha sa halaman ng marigold. Kung gusto mo ng mga ganitong video, follow for more.